Hi guys, welcome to my channel. I'm Momshie Anna's Daily Life on Facebook, Momshie Show on YouTube, and Queen Mommy Anna on TikTok. For today's video, we are going to give away a Christmas package for our loyal followers on Facebook. Mayroon tayong walong taong nakapasok sa ating uh, ruleta. So narito sila. So ayan, nakita nyo ang walong katao na nakapasok tayo sa, sa ating ruleta. So mag-start na tayo kung sino ang unang mananalo ng ating uh, pamaskong handog from Momshie. Ayan. Salamat sa mga nag-join at sa mga hindi pinalad na manalo or pina, hindi pinalad na makapasok sa ating ruleta. Uh, huwag po kayong uh, disappoint. Uh, tuloy-tuloy lang ang inyong pag-support sa ating channel at malay nyo, kayo din ay makapasok din sa ating ruleta one day. So, thank you guys for joining at uh, congratulations sa walo nakapasok dahil uh, apat sa kanila ang mananalo ng uh, pamasko at na, apat yung mananalo ng konsolasyon lang. Pero ang konsolasyon na premyo natin ay nagkakahalaga ng isang sandaan sa bawat uh, katao. So, hindi na rin masama. So, salamat at ito na, magsisimula na tayo. So, ayan na guys. Uh, let's start it. Ito na, pindutin na natin. Ayan. Sino ang unang mapalad? Ayun, si Maisel Serbania. Ayan ang ating loyal, very loyal followers. Congratulations, Maisel, Sisi. So, ayan na guys, nakita niyo ang unang uh, nanalo sa ating pamasko. At antabay pa kayo sa mga susunod na ating video na gag- gagawin natin sa mga susunod na linggo para sa tatlo, tatlo pa na mananalo ng ating pamaskong handog. At yung apat ay, ay na hindi papalarin ay magkakaroon naman ng konsolasyon. So, yun lang. Thank you guys so much. At congratulations kay Maisel Serbania. So, keep on supporting our channel. At salamat, maraming salamat sa mga nag-join at sa mga hindi pinalad. Salamat sa inyong uh, mga effort at sa inyong pag-join. Salamat. Thank you so much uh, for watching this video and see you next again on the next following video. Thank you. Bye. P S. Follow, like, and share lang po. <laughs> Thank you so much. Yun lang. Bye.